Nasubukan na rin namin sa wakas itong blockbuster magmula last year na UnlimitedSamgyupsal dito sa Mabalacat. Meron silang unlimited Wagyu beef, scallops, squid, and shrimp. Siyempre, kasama na rin dyan yung pork, beef, side dishes, drinks, at melted cheese. This place is called Chopstick Kingdom, open daily from eleven a m to eleven p m. Ito yung address nila. Meron silang limited na parking space sa loob at alfresco yung dining area. Meron silang anim na iba't ibang set menu and their prices range from two twenty-nine to six forty-nine. Magmula last year, ang dami ko na nakikita nagpo-post about this place at syempre, nung nakita kong may kasamang Wagyu beef, eh nilagay ko na rin yan sa bucket list ko. Dinner kami nagpunta and <laughs> marami rin talagang kumakain dito. Yung set na pinili namin, kasama rin itong unlimited na pork barbecue ribs.
Oh, lambot ah.
Yes, malambot nga in fairness. Nagpa-refill kami ulit nun. Meron din yung chicken wings in different flavors. And syempre ako, kahit anong flavor pa yan, ididip ko pa rin sa melted cheese. Pagdating naman sa meat, they have a mix of beef, pork belly, tsaka pork jowls. Tapos, on the day na nagpunta kami, meron silang sinerve na pitong iba't ibang side dishes. There's lettuce salad, meron ding kimchi, marbled potatoes, minatamis na saging saba, there's stir-fried fish cakes, at wag ka, kasama rin sa side dishes nila itong crispy sisig and then there's also pickled radish. Kaya ang daming options na pwedeng isabay dito sa mga grilled meats. Kung may kasama kayong mahilig sa seafood, saktong-sakto itong mga shrimp, tapos yung scallops na paliliguan mo ng cheese, at meron din yung squid. Samgyup Cravings Satisfied na naman tayo. So sa lahat ng matagal nang nagpaplano na mag-unlimited samgyup pero hindi matuloy-tuloy yung plano, nakukulayan nyo na yung mga drawing nyo. I-try nyo na rin dito sa Chopstick Kingdom and enjoy!